BINI di tinapos ang Independence Day performance dahil sa pasaway na fans. Hindi na natapos ng P-pop girl group na BINI ang kanilang performance sa isang event kagabi, June 12, dahil sa ilang pasaway na fans. Nangyari ito sa 126 Independence Day celebration na ginanap sa Quirino Grandstand sa Maynila, kung saan balitang nag-akyatan sa scaffoldings sa lugar bukod pa sa hindi mapagsabihan na lumayo ng ilang metro sa stage. Pagkatapos kantahin ng grupo ang kanilang hit track na Lagi, ay nakiusap ang mga miyembro nito na umatras ang audience ng kaunti mula sa stage dahil nga naglapitan na ang kanilang fans. Bago ang lahat, bago kami magpatuloy kailangan namin kayo kumalma guys dahil mahihirapan ang mga security natin, ang pakiusap ng BINI member na si Jhoanna sa mga manonood.
Bago kami magpatuloy, kailangan namin kayo kumalma, guys. <laughs> Dahil nahihirapan yung mga security natin.
Tsaka kawawa po yung mga nasa harapan.
Bago raw nila ipagpatuloy ang kanilang production number, ay kailangang umurong muna ang mga tao na nasa harapan na mismo ng stage ng Quirino Grandstand para na rin sa seguridad ng lahat ng naroon. Sinabi pa ni BINI Maloi na may nakita pa siyang tao na umakyat sa scaffolding kaya nakiusap din siya na bumaba na at baka mahulog pa ito. Pumagitna rin ang dance coach ng BINI na si Mickey Perz para kausapin ang mga tao na sumunod sa mga safety instructions para na rin sa kanilang kaligtasan at makaiwas sa anumang hindi kagandahang insidente. Blooms, alam namin kanina pa kayo andito at matagal kayong ang hintay sa BINI. Ang BINI din ay naghihintay sa inyo. Kung hindi tayo magiging kalma, hindi na po kami makaka-perform kasi importante sa BINI na safe mag-perform, ayon kay Mickey. Sa official X account ng BINI, nagpasalamat ang grupo sa lahat ng nagpunta at nanood sa kanilang Independence Day performance pero anila, mas mahalaga ang kaligtasan ng lahat. Thank you sa lahat ng sumuporta ngayong gabi. Ngunit safety first po tayo and we hope for your understanding. More chances to see each other real soon. We hope everyone gets home safely tonight. Maraming salamat. Happy Independence Day, sabi ng grupo. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!